Hello, mahal kong viewers! Maligayang pagdating sa Tolewole at maligayang pagdating ulit sa isa pang eksperimento ng XXL na lana. Meron akong dito isang unan na walang emphasis. Sarado na ito at susubukan kong balutin ng buo. Meron akong itong XXL na lana, baka kilala nyo na mula sa isa sa aking mga huling video. Ito ay talagang malambot na material at aking 25 na karayom. Mayroon akong mga bola ng sinulid na ito. Iyon ang kumuha ako nito mismo, 250 gramo mula sa material na ito. Mayroon akong dalawa, depende sa kung magkano ang kailangan ko. Susubukan ko muna sa isa, pero sa tingin ko kailangan ko pa ng kaunti. Makikita ninyo dito na ang buo ay talaga sobrang laki at gagawa muna ako ng chain stitch na sasakop sa isang gilid ng unan. Ganito. Kaya magsimula tayo sa mga air loop muna. At higpitan ng kaunti at pagkatapos ay mayroon na akong isang chain stitch. Dalawa, tatlo, apat, lima. Makikita ninyo na hindi ko rin mahawakan ng maayos ang sinulid sa aking kamay. Kaya inilalagay ko ito sa paligid ng karayom talaga, se. Pito, pero hindi pa sapat sa palagay ko. 10 ang kailangan para sa lapad na ito.
8, 9.
Kita kits mamaya.
Oh, mukhang maganda ito. Ayos ito para sa akin. Kaya dito ito papunta sa kabila. Pagkatapos, gagawin ko ito na kukuha ako ng isang air loop para sa taas. At pagkatapos ay magsisimula akong magkabit pabalik gamit ang buhol na siksik.
Kabaliwan, walang lasa.
At isang beses na itaas. Tapos ay sa pamamagitan ng parehong mga loop sa karayom bilang numero 1. Hilahin ito at dumaan sa pareho. At ito ulit. And
Nagpapatuloy.
Hanggang sa muli.
makikita ninyo ito ay magiging medyo mabilis, medyo malaki. At ulitin at dumaan. Agad na ako'y babalik sa simula. <laughs> Hindi talaga maraming tusok ang ginagawa ko dito.
Ito ay ilalagay lang dito pagkatapos. Mukhang napakaganda sa tingin ko. At ngayon, nasa huling bahagi na ako. Na nasa punto ng tusok na tayo. Ito na ang huling tusok. Dito ko rin nilagay ang simula ng sinulid. At ngayon ay magkukrochet ako ulit dito sa tusok na ito. Sa ibabaw ng tulay at sa gayon ang gilid na ito. At pagkatapos, mag-crochet ako sa likod, sa bandang ibabang bahagi. Tutusukin ko ulit. At tinatapos ko rin ang gilid na ito, kaya mayroon na akong harap at likod para sa aking unan na maaari kong pagtayuan. At first, katapos, maaari ko itong ipagpatuloy na i-crochet sa mga round. Makikita nyo, tinutusok ko lang dito sa ibaba sa base. So, maaari mo rin gamitin ang iyong mga daliri para hilahin ito ng kaunti. So, ito yung mga lugar kung saan tinusok habang dinadaanan ko ito gamit ang aking mga daliri. Yan. At pagkatapos ay meron ako dito ang hanging chain. Nagdadagdag din ako ng isa pa rito sa huli para tulayin ang mga gilid. At pagkatapos ay magkukrochet ako ng walang dagdag na pagtaas, basta paikot-ikot lang. Magpatuloy sa susunod na bilog. Kaya dito makikita ninyo na ang base. At kapag ipinagpatuloy ko na ngayon ng walang dagdag, dito simpleng tusukin sa butas at gawin ko ang aking <laughs> solidong mga gantsilyo. Magkakasama ito parang isang kuweba at ang aking unan ay magkakasya dito mamaya. Pero bago iyon, simulan muna natin dito sa paligid.
Para sa aking base.
Kaya dito, pwede mo na talagang makita ngayon kung gaano kaganda, parang isang tuktok o kung paano ipapasok ang unan mamaya. Muna tayong mag-unroll ng kaunting lana. Tapos, magpapatuloy tayo sa fixed stitches. Laging dito sa pattern ng stitches na umiikot dito.
Nandito na ako sa gitna ngayon. Update. Pagkatapos ng isang bola ng sinulid, ganito ang itsura. At meron tayong butas dito. Nangyari lang ito dahil hindi ako nagdagdag ng karagdagang mga tahi. At dito nga pala ay nagdagdag ako ng isang loop sa magkabilang gilid. At titingnan ko kung ano itsura kapag nilagay ko ang una.
Paalam. Paalam.
Asiha. Kaya mga kalahati na ang natatakpan ko ngayon. Tulad ng sinabi ko, may pareho pa akong haba. Medyo mas maikli sa kalahati, pero sa tingin ko ay magkakasya ito ng maayos. Narito makikita ninyo ito. Sa tingin ko, maganda talaga ang disenyo. Gusto ko rin ang kulay. Itutuloy ko lang ang pag-crochet. Simpleng itinali ko lang ang susunod na particular dito. Kita ninyo, ito ay talagang mahusay na hawak sa isa't isa kahit na ito ay isang maliit na bahagi lamang na nakausli. Kaya dito, magpapatuloy tayo sa susunod na balutan. Meron akong maliit na buhol dito pero ito'y nasa kabila.
Pagkatapos ay mag-sign in at maaari.
Balewalain lang ng basta-basta. At tulad ng sinabi, araw-araw na lang mula ngayon. Kasama ang disenyo. At dito na ako ulit nakarating. Hindi ito naging ganap na parisukat. Ito ay medyo mas mahaba kaya dito sa lapad kaysa sa taas nito. Ngunit wala akong sapat na lana para tapusin ito ngayon. Talagang kailangan pa ng isang buong ikot. Kaya gagawin ko na lang ngayon. At syempre, ilalagay muna natin ang unan sa loob.
Oh, nandito ako.
Ilabas ang crochet hook.
Ay, oh.
Paalam! Salamat, paalam, paalam, paalam! Kaya ang tiyak na makikita mo ngayon, at ay naging napakasiksik. Halos hindi mo makita ang puti sa loob.
Iyon na!
Sumilip, tumingin. Nasa loob ang unan. At syempre, medyo napapasok ito dito at ngayon tatahin ko na ito sa itaas. Kaya, ay babalik ko na ulit ang crochet hook dito. At mayroon pa akong buong natitirang lana dito. Ang pang-udyok ay hindi na sapat ngayon para magdagdag pa ng isang buong hanay at hakbang sa paggawa nito. Kaya dito lang muna tayo.
At hinila ko ito sa magkabilang panig ngayon. At pagkatapos ay dito sa susunod na sahi, sa magkabilang panig, iilagay sa paligid ng hook at dumaan. Hindi talaga ito pakiramdam tulad ng pag-crochet, hindi ganun ka-intuitive tulad ng dati. Pero makikita nyo kung paano ko ito isinasara ngayon.
Kaya pala.
At tapos, narating ko na talaga ang dulo, hinila ko talaga ang sinulid ng malaki.
Hindi pala.
Pwede ko itong i-weave dito at magdagdag ng kaunti pang tago. Ngunit sa pangkalahatan, ay isang beses na pag-ikot, tapos na ang unan. Talaga bang tamang-tama, mga malalaking tahi? Ilalagay ko lang ang aking mga daliri dito sa tabi. Talaga nga mas malaki kaysa sa aking hinlalaki. Talagang malaking lana. Ang unan ay may magandang lumalabas ang kulay. Tingnan mo, mas malayo pa at hindi ko magagawa. Kaya ganito ang itsura nito sa laki. Talaga, oo, ito ay rektanggulo. Hindi ito ganap na parisukat dahil may dagdag na hilera. Naging parisukat ito, ngunit nagkasya rin naman ang unan at may magandang volume ito. Sobrang lambot, sobrang lambot at sana nagustuhan nyo ito at nag-enjoy. Kung oo, mag-iwan ng like at mag-subscribe. Huwag kalimutang i-activate at magkita-kita tayo ulit sa susunod na Tolewole. Hanggang sa muli. Paalam!